Ano ba? Nasasaktan ako! Bitawan mo ako! Nasasaktan ako! Ano ba? Bitawan mo ako! Tulong! Tulong!
Pablo! Lumayan mo si Rachel! Naka-istorbo kayo ng kapitbahay para kayo nanalo sa lotto!
Tay! Sumakpak tayo!
Mayaman na tayo! Sasabihin mo kay kumpare!
Hi guys! So kanina, pinakita ko sa inyo yung living room area namin. Ngayon naman, ipapakita ko sa inyo yung garden namin and of course, our swimming pool! Thank you guys for watching! Mwah, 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 mwah.
Rachel? Jennie?
Pablo? Pablo, ikaw ba yan?
Uy, Mayat, nakita mo ba yung mag-iina ko?
Naku, Pablo, hindi mo ba nabalitaan? Wala na sila dyan, mahigit isang buwan na rin.
Walang iya ka, ha? Walang iya ka.
No!
Wala! Walang iya ka! Saan ka naman ba galing? Di ba ka naman ba kinatonto nang binalikan mo na naman yung bruha mong asawa?
Siyempre, andito si Jennie, anak ko yun eh. Ikaw naman puro kaselos.
Sinungaling ka pala eh!
Isipin mo na kung anong gusto mong isipin. Sige na, aalis na ako, baka malasin pa ako eh.
Ah, ganon ha? Lalabas ka? Lalabas ka? Lalabas ka? Saan ka na naman pupunta ha? Surprise!
Uy, grabe ka naman ate!
Miss ko kayo!
Oh, ano?
Ang yaman naman ng atake mo ngayon. You look so very expensive sa hair, makeup at outfitan mo today!
Dapat talaga pasabog yung comeback ko, di ba? Okay ba? Ayos, ayos ba?
Si Rachel na naka-jackpot ng 170 million pesos?
Ba't mo ba ako niyaya dito, Marie?
Alam ko na yung totoo, Rachel.
Anong totoo?
Nananalo ka sa lotto.
Uy, huwag ka maingay. Baka may makarinig sa'yo. Sino nagsabi sa'yo?
Siyempre, nilista ko yung mga lucky pick number bago ko pinadala sa salon yung ampaw. Oh. So, magkano bibigay mo sa akin?
Balato? Siyempre naman bibigyan kita. Ikaw pa.
Hindi, ayoko ng baryano. I want half. I want 50%.
Ang laki naman ng hinihingi mo, Marie.
Ako naman yung tumaya sa lotto ah. Pera ko yung pinabili ng ticket na binigay ko sa'yo. Deserve ko naman kahit yung half nun, no?
Ikaw na mismo nagsabi na bigay mo yun sa akin. Kusa mong iniregalo sa akin. Kaya hayaan mo na ako yung magdesisyon kung magkano yung pasasalamat na ibibigay ko sa'yo. Nakakaloka ang araw na to. Di ko na kinakaya!
Sundan ang mas exciting pang eksena dito lang sa Tadhana.